L T O manghuhuli na ng mga motor na hindi pa gamit ang bagong plaka. Ngayong Agosto ay magsisimula na sa paghuli ang L T O sa mga motor na hindi pa gamit ang mga bagong plaka nito. Ayon sa ulat, matagal na umano nakatambak ang bagong plaka sa kanilang opisina ngunit hindi pa rin ito kinukuha ng mga may-ari. Sino nga ba ang dapat magpalit ng plaka? Yung mga nakagamit ng green plate number, pitong digit plate number at yung mga temporary plates o M V files from twenty fourteen hanggang twenty seventeen. Paano nga ba magpalit sa bagong plaka? Sa mga nakagamit ng pitong digit plate number at M V file plate number, pumunta lang sa L T O kung saan nakarehistro ang iyong motor at mag-request ng replacement plate. Maaari lamang mag-request ng replacement plate sa iyong region sa kahit saang district or extension office. Habang sa mga nakagamit ng green plates ay kailangan ninyo mag-request sa bagong plaka sa regional office. Magpunta lamang sa pinakamalapit ng L T O para mabigyan ng karagdagang impormasyon. Ano nga ba ang requirements para mapalitan sa bagong plaka? Magdala lamang ng original or at C R at I-submit sa L T O para mag-apply sa replacement plates. Bakit nga ba kailangan papalitan ng lumang plaka? Dahil hindi ito pasok sa bagong memo ng L T O in terms of visibility at readability. May bayad ba ang pag-apply sa replacement plates? Wala po itong bayad, ito po ay free. Magdala lang ng tamang requirements. Ride safe sa inyong lahat. Please follow for more.